Mga kabarangay, madami po tayong mga subscribers at madami po tayong mga manonood dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Sila po ay nagre-request, papaano daw ba magsimula ng isang hearing sa barangay under ng KP? Pag-usapan po natin. Magandang araw, mga kabarangay, kamusta na po kayo? Ako po muli si Jeffrey at sa bidyong ito, gusto ko pong ituro sa inyo kung papaano magsisimula ng isang hearing sa barangay under ng Katarungang Pambarangay o ng KP. Ito po ay halimbawa lamang. Nasa sa inyo po yan kung gusto nyong tularan o gawing pattern ang nilalaman ng video na ito. Kung ikaw ay isang punong barangay o pangkat chairman at nais mong malaman kung papaano yung proseso, para sa iyo ang video ito. Samahan niyo po ako hanggang sa matapos ang video na ito. Kapag dumating na ang araw ng hearing, ito yung proseso ng pagkakasunduan. Unang-una, bilang punong barangay o pangkat chairman, kailangang batiin mo ang mga dumalo sa nasabing hearing at iyong ipaliwanag ano ba ang layunin nito. So, simulan po natin sa isang pagbati. Halimbawa, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay banggitin po natin yung petsa. Halimbawa ay December 29, 2024. At tayo ay narito para sa pagdinig kaugnay ng reklamo ni pangalan po ng complainant laban kay pangalan naman ni respondent. Banggitin din po natin na ang layunin natin ay makahanap ng isang solusyon sa inyong alitan ng maayos, mabilis, at walang dagdag na gastos. Ganito rin dapat ipaliwanag na ang lahat ng pag-uusap ay mananatiling confidential alinsunod sa batas. Pagkatapos po ng opening statement, tawagin ang complainant at tawagin ang respondent para siguraduhin naroroon sila. Kung ikaw ay punong barangay o kung ikaw ay pangkat chairman, maaari niyo pong banggitin itong isang halimbawang ito. Naandito po ba sina pangalan ng complainant, at pangalan ng respondent. Mangyari po na kayo ay lumapit sa akin. At matapos tawagin ni punong barangay o ni pangkat chairman ang mga partido, kung hindi dumalo ang isa sa kanila, ito po ang maaari nilang sabihin. Napansin ko na hindi dumalo, banggitin po yung pangalan ng hindi dumalo. Magpapadala po ako ng ikalawang imbitasyon. Kung hindi pa rin sila dadalo, may legal na epekto ito. Ang susunod, let's say present sila pareho, kailangang malinaw na ipaliwanag ang proseso ng pagkakasunduan. O ito po ang sasabihin ni Kapitan o ng pangkat chairman. Bago tayo magsimula, ipapaliwanag ko po ang proseso. Una, maririnig ang panig ng complainant. At pagkatapos, saka naman natin maririnig ang panig ni respondent. Hindi po pwedeng magsabay-sabay sa pagsasalita dahil hindi po tayo magkakaintindihan. Tandaan po natin na ang layunin ng pagharap na ito ay para sa isang pagkakasunduan. Idagdag po natin na layunin natin na mahanapan ng solusyon na makabubuti sa inyong dalawa. Para masigurado mo, punong barangay o pangkat chairman, na magsasabi ng totoo ang bawat isa, napakahalaga ang panunumpa ng mga partido bago sila magsimulang magsalita. Ito po ang halimbawa. Okay. Mangyaring itaas ang inyong kanang kamay at ulitin ang aking sasabihin. Ako si, pangalan ng complainant, pangalan ng respondent, ay taimtim na nanunumpa na magsasabi ng totoo at walang itatago sa lahat ng aking sasabihin sa harap ng lupon ng katarungang pambarangay sa araw na ito. At kapag natapos na ang panunumpa, pwede nang magsimula ang kanilang talakayan.
Unahin ang complainant. Maaaring sabihin ni Kapitan o ng pangkat chairman, ngayon, maaari nang magsalita si pangalan ng complainant. Pakiusap, ilahad ang inyong reklamo ng malinaw at maayos. Usually, dahil ang unang paghaharap po na andon yung galit, minsan ay talagang nagsisigawan. Kaya po malinaw dapat na bago magsimula ang pagsasalita ni complainant, sasabihin nyo na dapat mahinahon, malinaw at maayos ang kaniyang pagsasalita. So ayan mga kabarangay, mga punong barangay, mga pangkat chairman, mga lupon members, ito po yung inyong request na kung papaano ba mag-conduct ng isang hearing. Ito po yung maaari niyong gayahin dahil ito po ay isang paraan ng pagsisimula ng hearing sa barangay. Lagi po natin tandaan na ang layunin natin ay mapanatili ang pagkakaisa at maiwasan ang mga komplikadong proseso sa korte. Ngayon, kung inyo pong nagustuhan ang video na ito, huwag kalimutan ang mag-like, mag-subscribe, at mag-share ng video ito sa inyong mga kabarangay. Yung iba po ang ginagawa, isinishare nila ito sa Messenger, sa group chat ng mga lupon tagapamayapa, sinishare sa Facebook account ng barangay, isinishare sa group, sa FB group, o isinishare sa FB page ng lupon tagapamayapa ng isang barangay. Ngayon, marami pong muling salamat sa inyong panonood dito po sa very short na video ito. Nawa po ay nakatulong ako sa pamamagitan ng video ito doon sa mga bago pa lang na mga lupon na nagsisimula sa kanilang paglilingkod sa kanilang barangay. Marami pong salamat. Ako po si Jeffrey.